Yan, dito tayo sa Polaris, bibili tayo ng ano, materyales sa bahay. Yung kuryente at saka ilaw. Polaris. Ayan. Dito tayo, idol. Papasok tayo, papasok. Ayan, Polaris. Ayan. Dito tayo sa ano ayo, Polaris. Ayan. Hello, baby. Shout out, di, shout out. Muna ako YouTube, mama. YouTube, Facebook akong isulat ta, ma'am. Okay, thank you, ma'am. Ayan, dito sa ano. Ayan. Dito tayo sa Polaris, idol, bibili tayo ng materyales sa Hello, idol. Ah, shout out, idol, shout out. <laughs>
Shout out din sa akong asawa karon.
Oh, taga asa ka, idol?
Bulok-bulok Sibulan.
Ah, bulok-bulok, taga Oh.
Baby Cargo.
<laughs> Taga Sibulan ko. Sibulan.
Sibulan po.
Oh, Looc. Okay, tayo. Thank you, idol. Thank you, idol. Cellphone mo. Oh, imo na yung cellphone? Ah, <laughs> pinaiwan yung cellphone ni idol. Okay, thank you, idol. Thank you, idol. Taga saan kayo, ma'am?
Santa Águeda.
Ah, Santa Águeda. Ah, Pamplona. Ayan. Shout out taga Pamplona, ma'am. Shout out.
Yes.
Nasa YouTube, Facebook tayo, YouTube. Pero sa YouTube ko to i-upload, YouTube. Ito yung YouTube ko at saka Facebook. Yan. Naubusan ako ng sticker.
Joseph Mix TV.
Ayan, yan, YouTube ko. Facebook ko, yan. Ayan, taga Pamplona. Ayan. Yung mga taga Pamplona yan, shout out dyan, mga idol.
Diya sa taga Pamplona, Santa Águeda, na kami diri sa Polaris.
Yan, namimili sila rito sa ano.
Na may fire extinguisher. Ready, ready na for new business.
Ayan.
Ah, see?
Ay, business niyo, anong business niyo, ma'am?
Motorcycle parts and sari-sari store.
Anong pangalan, ma'am?
Newmon Motor Parts.
Ayan.
Noemi Pandak.
Noemi Pandak. Punta kayo doon, idol. Mura lang ang ano nyo, ma'am. Mura lang ang mga ano, mga bilihin. Okay, thank you, idol. Thank you.
Joseph TV.
Joseph Mix TV. Okay, thank you, thank you. Ah, yeah, na.
Okay, thank you.
Bayad tayo ng ano, idol. Materialis sa para ikabit sa kuryente. 10,000. Ito yung sukli natin, idol. Ito tayo sa Polaris bumibili. Malapit 10,000 ang nababayaran ni Spiderman. Ayan, idol. Ito na yun, nabili ni Spiderman. Kompleto na to, idol. Kompleto na. Dito to sa Polaris, idol. Polaris. Hello, mga idol.
Ay, tago na tayo.
<laughs> Ayan. Malapit 10,000 binabayaran ni Spiderman.
Spiderman.
Idol. Muna natin mo YouTube ug Facebook, idol. Para makasupport ka, idol, ha. Ayan. Shout out, idol. Shout out. <laughs> Ayan. Polaris. Yan. Dito tayo sa Polaris, idol. Shout out, idol. Ayan. Malapit na matapos yung bahay natin, idol. Pa-wiring na naman tayo ng ano, ilaw. O, ayan. Natin. Saka yung ano. Ano pangalan niya, idol?
Flexible hose.
Flexible hose, idol. Ayan. Saka, ayan, flexible hose. Saka wire, mga wire. Ayan. Halos kompleto na, idol. Kompleto na. Hello, mga idol. Ah.
Ang idol ng Polaris.
Ah, what? Polaris. Shout out, idol. Apir. Apir. <laughs> Ito na yung resibo. Resibo natin, idol. Ayan. Dito tayo sa labas na, idol, sa Polaris. Ayan. Hello, baby. Apir, baby. Apir. Apir.
Yes!
Ah, Pamplona. Ayan. May bumibili din dyan, Pamplona. Oh, naka himamal ko taga Pamplona, idol. Oh, yeah, ito yung YouTube at saka Facebook ko, ma'am. Sinulat ko lang.
So,
Alright. Oh, vlogger, vlogger. Thank you, thank you. Okay, thank you.
Spiderman.
Yeah. Idol, bibili tayo ng flexible hose para sa
Oh my God.
Ayan, bibili si Spiderman sa Polaris.
Hello! Ayan na, idol. Ayan, idol, bibili na <laughs> ano si Spider na para sa taco natin. Shout out, idol! Apir, idol! Apir! <laughs> Dito. Anong tindahan to, idol?
Harapan City Hardware.
Harapan City Hardware, yan. Oh.
Ito yung account eh.
Ito yung account ko at saka Facebook, idol. Ayan, bumibili si Spider. Magkano to, idol?
35.
35. Okay, 35. Dito na tayo sa Sibulan. Yan, harap nito, Mercury Drug. Ayan, idol. Thank you, thank you, idol. Okay, thank you, thank you. Ayan. Okay.